Ano ang sinasabi ng madla kung sino ang anak ng tao?
At sumagot sila.
Ang sabi po ng ilan eh, si Juan na tagapagbautismo kayo.
Sabi naman ng iba, si Elias kayo. At may nagsabi pang si Jeremias kayo o isa sa mga propeta.
Kayo naman, ano ang masasabi ninyo? Sino ako?
Tanong ni Jesus sa kanila. Sumagot si Simon Pedro.
Kayo po ang Mesiyas na anak ng Diyos na buhay.
Sinabi sa kanya ni Jesus,
Mapalad ka, Simong anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanan ito'y hindi inihayag sa iyo ng sinumang tao, kundi ng aking amang nasa langit. At sinasabi ko sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang kapangyarihan ng kamatayan ay hindi magtatagumpay laban sa kanya. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbawal mo sa lupa ay ipagbabawal din sa langit. At ang pahintulutan mo sa lupa ay pahintulutan din sa langit.
at mahigpit niyang iniutos sa kanyang mga alagad na huwag sabihin kanino man na siya ang Mesiyas. Mula noon ay ipinaalam na ni Jesus sa kanyang mga alagad ang mangyayari sa kanya. Sinabi niya,
Dapat akong magtungo sa Jerusalem at magdanas ng maraming hirap sa kamay ng mga pinuno ng bayan, ng mga punong pari, ng mga Hudyo, at ng mga tagapagturo ng kautusan. Ako'y papatayin. Ngunit sa ikatlong araw, ako'y muling mabubuhay.
niyaya siya ni Pedro sa isang tabi at pinagsabihan.
Panginoon, huwag nawang itulot ng Diyos. Hindi po dapat mangyari yan sa inyo.
Ngunit hinarap siya ni Jesus at sinabihan.
Umalis ka sa harapan ko, Satanas. Hadlang ka sa aking landas. Ang iniisip mo'y hindi sa Diyos kundi sa tao.
Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad,
Kung ibig ninumang sumunod sa akin, kailangang itakwil niya ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ang naghahangad na magligtas ng kanyang buhay ay mawawalan niyon. Ngunit ang mawala ng kanyang buhay, alang-alang sa akin, ay magkakamit niyon. Ano ang mapapala ng isang tao? Makamtan man niya ang buong daigdig, kung ang buhay naman niya ang mawawala.
Ano ang maibabayad ng tao para mabalik sa kanya ang kanyang buhay? Sapagkat darating ang Anak ng Tao na kasama ang kanyang mga anghel, at taglay ang dakilang kapangyarihan ng kanyang Ama. Sa panahong iyo'y gagantimpalaan niya ang bawat tao ayon sa ginawa nito. Sinasabi ko sa inyo, may ilan sa inyong naririto na hindi mamamatay hanggang sa makita nila ang Anak ng Taong dumarating bilang hari.